So ayun mga Q, good morning po. Ayan, welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, so yung topic natin ngayon guys ay kailangan ba talagang withdrawin araw-araw yung komisyon sa pagti-TikTok affiliate? Well, yung sagot ko dyan guys, depende po yan sa inyo kung gusto nyong withdrawin at i-transfer sa mga GCash ninyo o sa bank account ninyo, nasa inyo po yan. So ako kasi guys, nung una ay iniipon ko talaga yung komisyon ko dito sa pagti-TikTok affiliate. So dumating na rin sa point na halos uh, ano na, nasa thirty K na yung laman ng komisyon ko bago ko siya withdraw. Pero nitong nakaraang buwan lang, may nangyari kasi guys na uh, nung mag-withdraw na dapat ako ng komisyon ko ay naka-ano po, uh, naka-enable po siya. So hindi po maklik yung commission guys. Yon. So kinabahan talaga ako, kinabahan talaga ako nun guys kasi yung laman nun ng commission ko is nasa fifteen K plus. Tapos withdrawin ko na sana siya, ita-transfer ko sa GCash ko, hindi ko na siya maklik yung withdrawal. So siguro ilang oras din yun guys. Siguro uh, kasi nagtry ako na mag-open six A M. Tapos hanggang pumasok ko sa trabaho ko, pagbalik ko, inopen ko siya ulit, hindi pa rin. So gabi na po siya bumalik. Buti na lang uh, bumalik po siya, withdraw ko siya kaagad. So yung nangyari pala nun guys ay nag-update pala si TikTok. Yan, siguro may mga nilagay siyang ibang uh, uh, ibang specs o ibang, basta in-upgrade niya yung TikTok uh, platform niya. So yun pala yung naging dahilan kaya hindi makapag-withdraw nung araw na yon. Pero yung iba guys, may nakikita rin ako na as in hindi na talaga nila na-withdraw dahil nga nagkaroon sila ng violation sa hindi nila inaasahang pagkakataon. Yun yung uh, nag-promote sila ng product na halimbawa Adidas, pinromote nila, pero yun pala is class A po yung Adidas na yon. Eh syempre alam naman natin mahigpit yung Adidas ng company mga boss. So pag nakita nila yan, uh, hahatulan ka talaga ng violation yan. So magre-request sila sa TikTok na i-violate yan dahil uh, pinopromote nila yung uh, replica yan, imbis yung original. So parang ganon. So doon, uh, hindi nila namamalayan nagkakaroon sila ng violation. May nakita nga ako dito guys na halos ninety-six thousand na yung laman ng kanyang commission, tapos nagkaroon siya ng violation, hindi niya ma-withdraw. Yun. So yung ginawa niya mga boss, wala, iyak lang siya ng iyak. Hindi niya alam kung ma-withdraw na pa yun o hindi. Pero sa palagay ko guys, fifty-fifty na yung ma-withdraw kasi nagkaroon na po siya ng violation. Okay lang sana kung halimbawa nag, uh, nag-update lang si TikTok, yan, okay lang sana kung ganon. Katulad sa nangyari sa akin. Eh hindi guys, nagkaroon talaga siya ng violation. Yon. At simula nun mga boss, nung nangyari yun sa akin, doon na, akong baga, naging aware na ako. So habang may pumapasok na commission doon sa TikTok uh, commission ko, wini-withdraw ko talaga siya. Na-transfer ko siya sa GCash ko. Tapos pag nasa GCash na po siya, itatransfer ko naman sa bank account ko.
So, para safe yung pera. Kasi alam naman natin yung TikTok platform lang po yan. Hindi natin alam kung ano yung mangyari sa system na yan. Malay natin may magkaroon sila ng problema. Hindi naman natin sinasabi yan. Pero uh, hindi naman natin talaga masabi yan. Malay natin magkaroon ng problema yung platform. Mag, mag-down. O, paano kung inipon mo yung commission mo doon tapos hindi mo withdraw yung pinaghirapan mo? Hindi sayang din. Kaya advice ko lang sa inyo guys, huwag nyo nang ipunin doon. Yan. Uh, i-withdrawin nyo na, tapos ipunin nyo sa GCash ninyo o di kaya sa bank account ninyo para safe yung pera ninyo. Yan, para at least advance tayo mag-isip, <laughs> di ba? Para kahit, kahit mag-down man yung TikTok o ano mangyari sa TikTok, walang problema. Na-withdraw natin yung pera natin, di walang iyakan na mangyayari. Yan, yun lang yung advice ko guys. Pero nasa inyo pa rin po yan. O, yung iba kasi iniipon pa nila. So okay lang po yan. Siyempre ipiplex din nila yan para uh, ganito ganyan. Hindi natin alam. So minsan ganyan din ako da- dati mga boss. Iniipon ko talaga siya. Sabi ko withdrawin ko to pag umabot na ng fifty K. Pag umabot na ng uh, one hundred K, withdrawin ko. Pero yung uh, dumating sa point na gumanon na yung ano ko, nung nag-withdraw na dapat ako pero hindi siya ma-withdraw, doon kinabahan ako mga boss. Apektado talaga ako ng araw na yon. Isipin mo, fifty, fifty thousand plus, hindi mo withdraw, pinaghirapan mo. So doon, naging aware na ako. Araw-araw na talaga ako nag-withdraw guys. As in yan, sa dalawang, sa tatlong account ko sa TikTok, chinecheck ko yan, umaga pa lang, chinecheck ko yan, kung may pumasok na komisyon, withdraw agad. Click agad yung withdraw, pasok agad sa GCash. O, di ba? Para safe na yung pera mo, para kahit anong yung mangyari, walang problema. So, yun lang mga boss. Uh, depende pa rin po yan sa inyo guys. Ha? Depende pa rin po yan. So, ako kasi ganun yung ginagawa ko. Kung gusto yung ipunin talaga, walang problema. Di ba? Nasa inyo pa rin po yun. So, ako kasi wini-withdraw ko talaga araw-araw. So, yun lang guys. Sana makatulong tong video na to. Ayan, maraming salamat sa panonood. Please like, comment, and subscribe. Hit the tiny bell <laughs> button, mga nanalamin pa talaga. Sige guys, bye-bye. Ayan, di na paabutin to ng five minutes lang, five minutes. fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, five minutes. Thank you guys.